Guys, dito sa Tejero General Trias Cavite, parang may buhawi. Grabe. Tapos ay nagliliparan yung mga alikabok. Oh. So, lakas nga kuya. Ay, dumaan yung Lalamove. Sabi ko Lalamove. Ayun, ayun, oh. Grabe oh. Parang may buhawi siya oh. Grabe oh. <laughs> Parang may buhawi kuya no. Ayun oh. Lakas ng hangin. Tapos biglang dumilim siya. Kanina naman mainit naman. Tapos kumulimlim siya, sobrang dilim. Kaya nagdino muna ako ng sinampay ko. May bagyo ba kuya? Kuya, may bagyo ba kuya? May bagyo? May bagyo ngayon? May bagyo?
Oh, sabi daw next week pa raw, sabi ni Father. Southern Luzon ang titirahin.
Bakit malakas ang ano? Grabe, next week pa pala ang bagyo. Tapos ganito yung panahon, biglang dilim tapos lakas ng hangin. Ay, grabe, nakakabuwing.